Maayong udto, Sugbog, sa mga nagsunod ning among pagsibiya. Lunes karon, Agosto tres, tuig dos mil kinse. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Padayong makasinati og sagol init ug uwan ang tibuok bahin sa Pilipinas karong adlaw, matud sa Pag-asa. Matod ni weather forecaster Shaira Nonot nga ang International Convergence Zone o I T C Z magdala og pag-ulan ug isolated thunderstorms sa mga parte sa Mindanao, mga probinsya sa Mindoro ug Palawan. Samtang ang laing bahin sa nasod sama sa Metro Manila makasinati sab og isolated rains ug localized thunderstorms. Gawas sa masinating panahon karong adlaw, mipagawas sab ang Pag-asa og forecast sa panahon sa umaabot nga mga adlaw ning semanaha. Ugmang adlaw, Martes, giingong magsugod na ang second wave sa habagat ug magdala kini og light to moderate rains and isolated thunderstorms sa Mindanao hangtod na sa Miyerkules. Sa umaabot nga Huwebes, giingong usa ka tropical cyclone nga adunay international name nga Soudelor ang mosulod sa eastern border sa Philippine Area of Responsibility o P A R. Ang pagsulod sa maong weather disturbance kinsa tawagong Hana kung ana-ana sa P A R, posibleng mopakusog sa habagat o magdala og pag-ulan sa Palawan, Southern Visayas ug Mindanao hangtod na sa Biyernes. Kapin sa singkwenta ka mga establishmento lakip ang usa ka tunghaan ang naugdaw tungod sa sunog nga miigo sa Sitio Kabulihan, Barangay Sambag uno ning Dakbayan sa Sugbo kagabii. Matod ni Fire Investigator S F O one Ariel Balahadia nga nadawat nila ang alarma alas onse treinta sa gabii ug miisa ang alarma sa Task Force Alpha kaganinang alas dose kwatro sa kaadlawon. Nakontrolar na ang sunog alas dose singkwenta y nuwebe ug nideklara na og fire out kaganinang alas sais disisiete sa buntag. Matod ni Balahadia nga nagsugod ang sunog sa balay nila ni Camilo Torres. Sigon sa fire investigator nga nikabat singkwenta y singko ka mga establishmento ang naugdaw sa sunog, lakip ang First Baptist Church. Dugang sa investigador nga gibana-banang mokabat sa one million pesos ang danyos sa maong sunog. Kauban nato karon si Sir Balahadia. Sir, unsay hinungdan sa sunog?
Ko so far, ang ingon nila sa amo wa pay kuan good findings sa ang amo kuan murag dito kay ang ila istorya katong nag-away si Camilo ug iyang mama, istorya ra na nila ha. Ah, na kuno gihapak nga butane pero wa pa gud kuan niya kung nakakita jud sila, pero ang kuan diya sa sunog nga sinugdanan niya kwarto katong isulti po nila nga suyupanan tapad ra gud ng kwarto nila. Naghuwat pa mi sa pagkakaroon ato mga mo testify ba.
Sir, pwede lang nato mapasabot sa atong mga viewers kung unsa ka delikado ang butane.
Kuaning butane na to danger gud ni kayo kay ang uban refill, ang ang gi-refill ani mga L P G na gasol, tapos ang ang bottle ani nipis kayo kan nila. Dapat kung mag-refill mo nga ni dapat mag-suggest na nga dili jud ta magpa-refill, kung palit jud ta brand new ang dili refill ang nga kuan tangke. Ang refill nila ni mga L P G, mga gasol, uban ang gasol di man nakahold ang kuan.
Daghang salamat, S F O one Ariel Balahadia. Piniriso sa C P D R C uh, nibalik sa maong presohan human siya gibuhian tungod human sa walo ka mga tuig sa iyahang pagkapriso. Apan nibalik kini sa C P D R C aron maghurna og pan. Apan imbes mao kini si Servando Amacna kinsa nagsugod og hurno og pan sa sugod niadtong trese anyos pa siya sud sa usa ka bake shop sa dakbayan sa Talisay, apan nabilanggo kini human niya dunggaba og gipatay ang igsuon sa iyang ama-ama. Matod ni Amacna nga wa siya madahom niya ang iyang trabaho sud sa prisuhan human siya madakpi. Dugang niya nga dili lalim ang iyang kinabuhi human siya human sa iyang gihimong krimen ug nagmahay siya sa iyang nabuhat. Sa pagkakaron, si Amacna nagdawat og four mil pesos matag buwan gumikan sa C P D R C Bakery ug naglaom siya nga magtukod og iyang kaugalingong bakery pinaagi sa iyang tinigom. Ironman seventy point three Philippines gipahigayon kagahapon. Mga mananaog atong sayran sa report ni Lea Kapuyan.
Lima ka Pilipina ang nakasud sa top ten sa Women's Division sa gipahigayong Cobra Ironman seventy point three kagahapon sa Sugbo. Samtang nahimong kulbahinam kaayo ang resulta sa Men's Division sa dihang duha lang ka segundo ang nagbuwag sa kampiyon ug sa first runner-up. Si Tim Reed nitali og tulo ka oras, kwarenta y sais ka minutos ug tulo ka segundos batok sa iyang kababayan nga si Tim Van Berkel kinsa nitali og tulo ka oras, kwarenta y sais ka minutos ug lima ka segundos. Sa one point nine kilometro nga swimming competition, si Reed mi oras og twenty-two minutes fifty-seven seconds samtang gitapos niya ang ninety K biking sa duha ka oras, tres minutos ug twenty-one segundos. Gihuman usab niya ang twenty-one K run sulod sa usa ka oras, labing-sais minutos ug treinta y sais segundos. Sa women's division, nahimong kampiyon sa ikaupat ka higayon si Caroline Steffen sa Switzerland. Ania ang resulta sa maong triathlon.
Leia Kapuyan, Sunstar Pilipinas.
Ug ani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Had your daily dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a seven-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website w w w dot sunstar dot com dot p h. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step two will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your seven-day free trial subscription. For more information, visit w w w dot sunstar dot com dot p h.
Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register.
If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least three categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the SunStar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, Classifieds on Jobs and Properties, and Obituaries. What makes My SunStar different from the SunStar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My SunStar. Thank you.
ten high school teams, seven college squads, two divisions, fighting for the championship crown. Who will reign CESAFI twenty fifteen? Watch every game live at w w w dot sunstar dot com dot p h. Visit cesafi dot sunstar dot com dot p h to get the latest updates.
Mga kabisdak! Ania na ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa Bagatan hangtod norte, bisan asa mapadpad, Bisayang dako makalupad, mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigarbuhon, Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani anabay, ato ni bay, original ni bay, Bisdak Magazine ni bay.
Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan.
Human sa unom ka oras nga pagtiwas sa tibuok course sa Cobra Ironman seventy point three, pamilya actor Matteo Guidicelli nakadawat og kiss and hug sa iyang girlfriend nga si Sarah Geronimo. Sa Instagram video nga gipost ni user Charm Loves You, makit-an si Matteo nga milapas sa finish line. Dinhi gisugat na siya ni Sarah kinsa nigakos og nihalok kaniya. Sa laing hulagway nga gipost ni Instagram user Ron Riel Rolioda, makita nga si Sarah pa mismo ang nisabit sa finisher's medal sa iyang boyfriend.
Maingon nga dakong reward jud alang sa aktor ang pagtambong sa Voice Kids Judge sa Ironman karong tuiga kay wala maka-attend si Sarah sa niaging tuig. Sa wala pa mahuman ang Cebuano actor, spotted si Sarah G na naghuwat sa tent kuyog ang mama ni Matteo nga si Glenna Guidicelli. Kahibalo ang tig-apil gyud matag tuig sa Cobra Ironman si Matteo. Crystal Clemente alang.
Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity dot sunstar dot com dot p h ug i-follow pod mi sa Twitter at SunStar Showbiz. Sa Lotto results, aniya ang mga nigawas nga mga winning numbers sa mga bola kagabii sa six fifty-eight Ultra Lotto ug six forty-nine Super Lotto. Bulahon niya ang six fifty-five Grand Lotto ug six forty-five Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang w w w dot sunstar dot com dot p h. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at SunStar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.